Tiniyak ng Task Force Tubbataha na may direct coordination ng mga otoridad ng Pilipinas sa lahat ng kilos ng mga Amerikano kaugnay sa pag-alis ng sumadsad na U S S Guardian sa Tubbataha Reef. May news to go si Cedric Castillo live. Cedric.
Kasabay ng uh, command conference ng Task Force Tubbataha na ginanap dito sa may Puerto Princesa ay uh, itilaga rin ang Coast Guard District ng Palawan bilang uh, information at command center sa joint effort ng puwersa ng Pilipinas at Amerika na isalvage ang Navy vessel na U S S Guardian na hanggang sa ngayon ay nakasadsad pa rin sa Tubbataha Reef. Sa coordination ng dalawang bansa ay tiniyak ng Task Force Tubbataha na may direct coordination nga sa atin ang uh, lahat ng kilos ng mga Amerikano sa pagkasa ng uh, retrieval operations ng nabahurang uh, Navy vessel. Gayunpaman, ayon sa task force ay nakatutok ang ating puwersa sa kondisyon ng coral reef habang sa sitwas- sitwasyon naman ng uh, kanilang mga bar- ng kanilang barko ang uh, toka ng mga Amerikano. Nauna na rin uh, kinumpirma ni Commander Arman Balilo, ang uh, spokesperson ng Coast Guard, na mayroon ng initial underwater assessment ang U S Navy. Gayunpaman, sa ngayon ay uh, napakahirap pa rin daw masabi kung uh, kailan pa o kailan talaga nga matatanggal itong uh, U S S Guardian sa pagkakabahura sa may uh, Tubbataha Reef. At uh, Kara, kasama natin ngayon uh, si uh, Commander Balilo ng uh, <clears throat> spokesperson ng uh, Philippine Coast Guard. Sir, ano na po yung status ng uh, ating operations dun sa Tubbataha po?
Well, katulad ng nasabi mo, Cedric, no, kahapon nagpadala ng boat uh, underwater team yung U S at saka Philippine Coast Guard dun sa area para magsagawa ng internal, ng external assessment. No? Kasabay nito, nagkaroon din ng internal assessment uh, yung mga Americans dun sa kalagayan din ng kanilang barko. At yun ang hinihintay natin ngayong umaga, yung report na manggagaling sa kanila. At pagkatapos nun ay magkakaroon tayo ng briefing para malaman din ng publiko kung ano ang uh, status ng pagkilos doon. At saka siguro baka sabihin na rin nila kung ano yung extent ng damage.
Hmm.
At uh, yun ang magiging basis kung paano kikilos yung salvage operations.
Mm-hmm. Mm-hmm. Sir, I, I understand kasi ang, ang Coast Guard meron na ring uh, recommendations. Ano? Isa doon yung uh, hihila, iaangat at uh, hihilahin ganun. Sir, yung uh, U S counterparts ba natin, meron ba silang uh, nabanggit na sa atin kung ano yung mga options naman nila sa ngayon?
Kahapon yung ating uh, counterpart dito, si Captain Gilbert, uh, he told us na meron silang three options na gustong i-recommenda. First, oh, yun nga yung na sabi na ni Secretary Abaya, yung hihilahin yung barko. Pangalawa, yung magkakaroon ng sea lift operation, yung merong crane na hihila dito sa barko pataas. Uh, at pagkatapos noon ay pwede rin daw hati-hatiin yung barko. Uh, doon sa tatlong options na yon, uh, parang ang kiling nila ay magkaroon ng sea lift operations. At titignan natin mamaya pagka nakarating na yung mga reports dito at saka mag-a-assess uli yung Task Force Tubbataha kung ano yung pinakamabuti. The bottom line is dapat uh, ma- ma-mitigate na yung damage o walang damage na mangyayari dun sa salvage operation. Wala pa ring oil spill na naiulat, but uh, ngayong umaga merong kasunduan between the U S and the Philippines na i-dry run na yung paglalagay ng oil spill boom between the B R P Corregidor at maging dun sa U S S Bowditch para kung sakaling tumagas yung oil spill, yung dalawang barko from U S and the Philippine Coast Guard would be in coordination kung paano ilalatag yung oil spill boom.
Kara, baka meron kayong additional questions?
Okay, Cedric, um, maaaring pakitanong kay uh, Commander uh, uh, um, Armand Balilo, kasi I understand ang nagiging problema ngayon ay yung masamang panahon. So patuloy yung paghampas ng alon at uh, yung barko lumalapit na lumalapit dun sa coral reef. Tama bang isipin na the longer it takes na ma- bago maalis itong barkong ito, the bigger the damage doon sa coral reef?
Hindi ko ma-assess, Kara, kung gaano kalaki na yung epekto ng paggalaw ng barko doon sa damage doon sa reef, no? Uh, hintayin lang namin yung report ngayong umaga and pagkatapos magbibigay kami siguro ng assessment dito. And uh, in as much as gusto natin na maging mabilis sana yung um, salvage operation, pero nagiging cautious din, no?
Mm-hmm.
Nagiging maingat tayo dun sa mga hakbangin na dapat uh, gawin para maialis itong sumadsad na barko. But the bottom line is um, we're trying to see to it na na less yung damage sa kahit anong klaseng operation ang gagawin dito dun sa barko.
Mm-hmm. Okay, sir, um, nagbigay po kayo ng tatlong options, ano? Yun yung binigay ng, uh, ng, ng U S Navy na tatlong options. Kasama po ba sa mga options? Hindi rin po ba option na iwan na lang yung barko doon?
<laughs> Parang sa atin na lang, ha?
Mm-hmm.
Hindi, hindi, hindi Kara, uh, dun sa tatlong options na yon, uh, pag-aaralang mabuti yun.
Alam naman natin may mga shipwreck doon sa Tubbataha.
Parang uh, pang pinaka feasible doon yung i-sealift eh, base dun sa mga recommendation.
Mm-hmm.
But we will wait for the assessment both from the Philippines and the U S counterparts.
Okay. At sinabi niyo rin po na nakahanda na rin yung mga oil spill boom ng, ng Philippine Navy. Bakit po ba? Meron pa rin po bang possibility na may tumagas na langis mula dyan sa U S S Guardian? Kasi I understand before, sinabi na walang panganib at walang tumagas na langis. Ngayon ba meron na namang ganyang uh, panganib?
Kasama sa procedure yan, Kara, no? Nakahanda palagi yung oil spill boom.
Mm-hmm.
Lalong-lalo na kung merong salvage operation. Of course, uh, meron ding uh, pagkilos na tatanggalin yung langis mula doon sa main vessel at ililipat doon sa salvage vessel. So dapat nakahanda rin po yung ating mga tauhan na maglagay ng oil spill boom kung kinakailangan.
Alright, maraming salamat, sir. Maraming salamat din kay Cedric Castillo.